Sa wakas mga Kanoypi, nakakuha na rin kami ng police clearance ni Missus Nandiyan na ma.
Dito na.
Ha? Nandito na. After four hours mga Kanoypi na pag-aantay, grabe. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, ipaprocess na natin yung ano, yung papel ni Mia para magkaroon na siya ng prangkisa at permit. Malagyan na rin siya ng ano, ng number, yung nakita nyo nung nakaraan mga Kanoypi na tinanggal doon sa tricycle nung nagbenta sa akin. Yun yung dapat magkaroon tayo at malagyan din ng sticker yung ano, yung linya ni Mia na Nanquesan South. At yan. At kasama ko ngayon si Missus mga Kanoypi. Dalawa kami na pupunta sa bayan kasi siya yung nakapangalan na sa ano, sa prangkisa ni Missus kasi ako <laughs> hindi pa pwede, hindi pa qualified at hindi pa tayo nakapagrehistro dito sa Urdaneta. So si Missus nakapagrehistro na dito, buti na lang, di ba? At nandito si Mia mga Kanoypi. Ayan si Mia. Bagong punas na naman yan, kaya malinis na naman. Nakalimutan ko yung kuwan niya, mop guard niya dyan. Nandun, nilinisan ko kasi. Ayan. Sobrang linis niya mga Kanoypi. At syempre, sa atin yan eh. Kaya malinis, di ba? Malinis lagi yan si Mia. Nandito si Missus Ayan.
Oh, mga Kanoypi.
Bali, kanina lang, pumunta na ako dito sa may uh, presidente ng TODA. Diyan lang sa kabila. Uh, nabigyan na tayo ng certification para maging membro ng, ng Kayasan TODA. At uh, nagbayad din tayo doon ng ano, one five membership fee. Kaya meron na, nandito na lahat yung ano, yung requirements na iba. At pupunta pa tayo ng land bank para magbayad nung ano, police clearance. Tapos didiretso na tayo ng munisipyo at kukuha tayo doon ng police clearance mga Kanoypi. Tapos dire-diretso na yon. Pupunta tayo doon sa Poso. So samahan nyo kami ngayong araw na to ni Missus Hawakan mo muna yan.
Tara, let's go.
Uh, kunin na natin si Mia.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it.
Tayo sa may land bank mga ka Noypi. Dito tayo magbabayad ng ano, nung para sa police clearance ni Missus Papasok lang ako dyan para magbayad. At yan, Land Bank Urdaneta mga ka Noypi. Pasok muna ako para magbayad mga ka Noypi. Dito muna kayo. At maiwan na si Missus dito. Ayan. Dito ka na lang. So papunta na tayo ng munisipyo mga ka Noypi. At hindi lang pala sa Land Bank pwede magbayad nung ano, nung police clearance na yon. Tatanong na lang natin mamaya dun sa munisipyo mga ka Noypi. At nanggaling kami dun sa Land Bank kanina. Sabi nila pwede magbayad doon basta may account ka doon sa Land Bank mismo. Kaso wala akong account doon. Kaya itatanong na lang natin doon sa ano, sa munisipyo mga ka Noypi. So naglalakad na kami papunta doon ni Missus Yan. <laughs> Mainit talaga. So samahan nyo kami mga ka Noypi. Itong gala namin ngayon para ma-process na yung papel ni Mia. Diba? Papunta na tayo ng munisipyo mga ka Noypi. Ayan, daming tao. Ayan. So mamaya na lang ulit mga ka Noypi. Bale, nandito kami sa labas ni Missus mga ka Noypi. Ang hirap pala ng ano, ng bagong patakaran ng police clearance yung pagkuha talaga. Online na nga. Ang bagal pa ng process niya diyan sa loob. Ang daming nakapila, anong oras na rin. Pag-alauna na mga ka Noypi. At yan yung pagkain namin ngayon ni Missus Nag-showmay na lang kami.
Ilan pa yung number mo? forty-four? forty-four yung number niya pero ang tagal yung ano, yung pag-process diyan sa loob. Sa wakas mga Kanoypi, nakakuha na rin kami ng police clearance ni Missus Nandiyan na ma.
Dito na.
Ha? Nandito na. After four hours mga Kanoypi na pag-aantay, grabe.
Hirap ano ng police clearance dito sa Urdaneta.
Ah, uh, kasi lahat ng katabing uh, barang, barangay, bayan mga Kanoypi, uh, dito na nagpapagawa ng police clearance. Saka iisa lang yung ano, yung nag-aano sa computer kaya mabagal. Tapos pag may dadating na ano, may dadating na senior citizen, yun pa yung inuuna. Kaya natatagalan, ang daming nag-aano nga na dyan na ano, mga tao. Nagrereklamo na mga Kanoypi sa sobrang bagal ng uh, pag-process. Grabe talaga dito sa Pinas, no? So may pupuntahan pa kami, dito pa kami sa Poso pupunta. Ipapacheck namin yung ano, yung requirements. Tapos ipupunta namin dito sa loob ng munisipyo para mabigyan na kami ng permit mga Kanoypi. Hopefully na makakuha na kami ngayon para matapos na yung uh, pag-process ng papel ni Mia. So bumili pa tayo ng brown envelope mga Kanoypi. Kailangan daw nila paglalagyan ng mga requirements. At parang approve na yung ano, pag-process natin ng permit ni Mia. Ah, kailangan na lang to. <laughs> Tumakbo pa ako, grabe. Pero all goods na mga Kanoypi, mamaya papakita ko sa inyo. Ayan na mga Kanoypi, meron na tayong permit. Ayan. Bali yung tinanggal pala doon sa ano, yung pinagbilan ko ng prangkisa mga Kanoypi, yun din yung binigay sa akin. Ayan. Nandyan na, may tricycle permit na si Mia. At thank you so much Lord dahil nagkaroon na ako ng prangkisa. Pwede na akong mamasada. Ayan. Ayos na mga Kanoypi. At anong oras na? Anong oras na mga? Alas kwatro na. Mag-alas singko na mga Kanoypi ng hapon. Alas diyes kami na umalis sa bahay kanina. Grabe. Yung pagod at hirap, worth it naman mga Kanoypi dahil nagkaroon na tayo ng prangkisa, di ba? So, saan pa tayo pupunta, Mang?
Mamalengke, tasuhin na.
Pupunta pa kami ng plaza mga Kanoypi. Bibili si Missus ng paninda niya na itlog. At ano pa yung bibilin mo?
Sigarilyo daw mga Kanoypi. Dahil wala na naman siyang stock na paninda. At uh, titingin na rin kami ng panggabihan na ulam. Hindi nga kami na kumain ng tanghalian eh. <laughs> Tama na yung ano, yung siomai na kinain namin kanina. Matapos lang itong project natin na pagkuha ng permit ni Mia. At ayos naman. Ayan mga Kanoypi, bumibili na si Missus ng ano, ng panindang itlog. Mahal na oh, eight na isa. So nandito na mga Kanoypi si Mia. At nandyan na yung mga pinamili namin ni Missus Pagod ka, mang?
Sobra.
<laughs>
Sakit sa ulo ang init.
Ikaw pa naman yung ilang oras na nag-antay. Grabe. At kahit pa paano, worth it naman yung ano, yung pag-aantay natin ng matagal. <laughs> Ilang oras. Ayun mga Kanoypi, kakatapos ko lang maligo at napagod ako. Sumakit nga yung ulo ko sa sobrang init kanina. At nandito na yung permit natin. Bali, hindi ko muna siya maikakabit ngayon. At hapon na. Bukas ko na lang ikakabit to sa tricycle natin kay Mia. Sa mga susunod na araw, ipapasada na natin siya. Bali bukas kasi gagawa kami ni Maning dyan sa may kulungan ng manok mga Kanoypi para makalipat na yung mga manok natin dyan na sisiw. Kasi kulang na, masikip na sa kanila yung ano, yung kulungan na yan, yung dating kulungan ni Milo. Kaya bukas gagawin na natin yan, yung project natin yan na kulungan ng manok. Ayan. Igagarahe ko muna si Mia. Bali, iwan ko muna kayo dito sa bahay, no. At mabilis lang ako, babalik din ako agad. Gagarahe ko lang dun sa kabilang bahay. Dahil nakakuha na tayo ng permit mga Kanoypi, si-celebrate namin ni Missus Uh, ayan, magluluto daw siya ng pansit mga Kanoypi. Yan yung rekado niya, oh. Ayan. Magluluto ng pansit na ano, uh, may bihon si Missus Yung specialty niya na pansit. Saan mo naman namana yan, mang?
Wala.
Ha?
Wala. Natutunan lang.
Natutunan. Namana mo ato kay nanay, ha? <laughs> Magaling din kasi magluto si nanay, mga Kanoypi. Yung nanay ni Missus Parang parehas na parehas sila ng luto, eh.
Wala, hindi naman niya ako tinuruan. Natuto lang ako.
Natuto ka lang. <laughs> Tapos sasahugan ni Missus ng ano, ng fishball, tapos kikiam. Ayan. Ayan yung, ayan yung sahog niya ngayon. So I celebrate with permit ni Mia. <laughs> Luto na yan na, ama.
Ano, pang mabilis ang luto.
Masarap kaya yan? Masarap yan.
Ewan ko.
Siyempre, specialty yan eh. <laughs>
Pang mabilis ang luto lang, gabi na.
At siyempre, alam nyo na ang gagawin natin. Magpapadigo tayo. Magbibigay tayo ng sa mga kapitbahay ng ganitong pansit ni specialty ni Missus At yan, sa mga kapatid ko. Bibigyan natin mga ka Noypi. At para tuloy-tuloy pa rin yung blessing na dumadating sa atin, di ba? Mas maigi yung nagbibigay at dadami pa yung mabibless sa atin, <laughs> di ba? Di ba, ma? Ayos na yan?
Yes.
Yes. Ito, hatid ko na sa kabila.
Hindi maganda yung nagdadamot tayo kung anong meron.
Ano na na?
Hindi maganda yung nagdadamot kung anong meron.
Ayan. Gabing-gabi na mga, kin- mga ka Noypi. Tignan nyo naman sa labas. Madilim na. At dito muna kayo. Ah, sama na lang kayo mga ka Noypi. Ayan. Hatid natin dun sa kabila. Kaso hindi ko mahawakang dalawa.
Ah, balikin mo na lang sila. Tawag-tawag ka na lang ng magdadamot.
Ayan. Tawagin na lang natin yung mga kapitbahay. Dahil hindi ko mahawakan yung pansit na ihatid natin, tinawag ko na lang mga ka Noypi, yung mga pamangkin ko. Yan na sila. Pasok!
Why? Hotdog.
Pasok! May blessing kayo sa akin.
<laughs> Thank you.
Birthday ni Mia.
Excuse me. Ay, motor.
Birthday ni Mia.
Happy birthday, Mia. Thank you.
Sana all.
<laughs> Sana all. So dito sa kabila din to mga ka Noypi. Hatid din natin. Tara, kain tayo mga ka Noypi. At ito na yung panggabihan namin, pansit.
Special pansit.
Special, ano na, ano na?
Special pansit ni Mama.
Ne. <laughs> Nagtago na si Maning mga ka Noypi. Kakatapos na lang kumain doon, oh, sa gilid. Ayaw niyang masali sa video. Bukas makakasama natin yan at gagawin natin yung ano, yung kulungan ng manok. Masarap ba yung special pansit?
Titikman ko mga ka Noypi, oh.
Ah, ano, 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 ano. <laughs> Tikman mo nga yan.
Sarap ah. Walang naman.
Ang tagal naman.
Ang sarap!
<laughs> Wala nang katulad talaga. Ang sarap. Tikman nga natin.
Ay, kamansi.
Masarap talaga mga Kanoypi. Tapos may fishball at kikiam pa.
Special talaga.
Oo. Kain tayo mga Kanoypi at ito na yung panggabihan namin. Eh. Hindi kami nakabili ng maul <laughs> kaya nagluto na lang ng pansit si Missus Ayon mga Kanoypi, at kakatapos lang namin kumain nila Missus at Rinyan. At nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman ako sa inyong lahat. Bali yung permit nga pala ni Mia, sa next vlog na lang yon mga Kanoypi. Uh, tignan natin kung may kakabit ko na lang bukas yung permit na yon kay Mia sa panibagong vlog. At nandito na tayo para mag-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid Kanoypi na laging sumusuporta, nanonood sa lahat ng mga videos ko dito sa bansang Pilipinas. At umpisa na natin mga Kanoypi. Shoutout nga pala kay Ate Silvia Tobera Valencia. Shoutout na rin tayo kay Oscar Docosin. Shoutout na rin kay Ate Dolorbina Mina. Shoutout na rin kay Joselito Andrada. Shoutout na rin kay Gabriel Zamora. At shoutout na rin kay Erwin Di Selva. Shoutout na rin kay Junior Supangan. At shoutout na rin kay Bilya Kito. At syempre, punta na naman tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout. Ma-promote yung kanilang mga YouTube channel, mga Kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Eric Vlog from Australia. Shoutout na rin kay Anjong Stevie. Shoutout na rin kay Perdian Rhea. Shoutout na rin kay Grateful Tess. Shoutout na rin kay Mikti T V ng Taiwan. Shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. Shoutout na rin kay J B T Vlog. Shoutout na rin mga Kanoypi kay Vance Official. At shoutout na rin kay Jollibee T V. Shoutout na rin mga Kanoypi kay Joe Palima Vlog. At shoutout na rin kay Kabahog T V Experience. At yan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayon ng mga solid supporters natin na nanonood. At sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below para sa next vlog, ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo. Ma-promote din natin yung mga YouTube channel nyo mga Kanoypi. At dito ko muna tatapusin ang video vlog.
Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you, thank you so much mga ka Noypi. Shisini sa inyo sa Mandarin at kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.